Limang katotohanan tungkol sa impyerno. Magugulat ka sa huli. Naiintindihan mo ba talaga ang katotohanan tungkol sa impyerno? Ipinapahayag ng Biblia ang limang mahalagang katotohanan tungkol dito. Una, mas maraming tao ang mapupunta sa impyerno kaysa sa langit. Sinasabi po sa Mateo chapter seven verse fourteen, sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay at kakaunti ang nakakasumpong noon. Ibig sabihin, mas maraming tao ang mapapahamak kaysa sa maliligtas. Pangalawa, ang impyerno ay puno ng pagsisisi. Tignan sa Lucas chapter sixteen verse nineteen to thirty-one. Makikita natin na ang lahat ng nasa impyerno ay labis na magsisisi sapagkat hindi nila pinili ang sumunod sa Diyos o sundin ang kanyang salita. Pangatlo, ang impyerno ay bunga ng kasalanan. Sinasabi sa Roma chapter six verse twenty-three, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kung hindi tayo magsisisi, hindi mananampalataya sa Panginoon at patuloy na mamumuhay sa kasalanan, ang kahahantungan ay walang hanggang kapahamakan sa impyerno. Ang bawat isa ay magbabayad sa kanilang kasalanan. Pang-apat, ang parusa sa impyerno ay walang hanggan. Ayon sa Mateo chapter twenty-five verse forty-six, at ang mga ito'y mga paparoon sa walang hanggang kaparusahan. Ang impyerno ay hindi pansamantalang lugar kung saan maglilingkod ka ng sentensya at makakalaya. Ito ay walang hanggang pagkahiwalay sa Diyos, walang takas, walang katapusan, at walang kaginhawahan. Panglima, si Satanas ay hindi hari ng impyerno. Isinisiwalat sa Pahayag chapter twenty verse ten ang isang nakakagulat na katotohanan. Si Satanas ay hindi hari na naghahari sa impyerno, kundi siya ang pinakamabigat na parurusahan. Siya ay ihahagis sa lawa ng apoy at asupre at magdurusa magpakailanman, araw at gabi, magpasawalang hanggan. Mga minamahal na kapatid, kung ayaw mong maging hantungan mo ang impyerno, ngayon ang tamang panahon upang magsisi. Kung handa kang tahakin ang landas patungo sa buhay na walang hanggan, isulat mo, Amen. Ibahagi mo rin ang mensaheng ito upang ang iba ay magkaroon ng pagkakataong magsisi habang may panahon pa.